Arnold Clavio, nakaligtas sa bihirang uri ng stroke, alamin ang kanyang kwento ng kaligtasan at babala sa lahat. Ibinunyag ng veteranong broadcaster na si Arnold Clavio na siya ay nagdusa mula sa hemorrhagic stroke, isang kondisyon kung saan isa lamang sa apat na tao ang maaaring mabuhay. Sa kanyang post, ibinahagi ni Arnold na noong ika-11 ng Hunyo taong 2024, pauwi na siya nang makaramdam siya ng pamamanhid sa kanyang katawan, ngunit sa kabila ng kanyang kondisyon, pinilit pa rin niyang magmaneho papunta sa ospital. Sinabi ko sa sarili ko na hihinto ako sa unang ospital na aking madadaanan, kaya mula Antipolo, maingat akong nagmaneho sa Sumulong Highway hanggang sa makarating ako sa emergency room ng Fatima University Medical Center, ani Arnold. Doon ako inasikaso at matapos ang ilang pagsusuri, lumabas na ang aking blood pressure, BP, ay umabot sa 220/120 at ang aking blood sugar ay 270. Inirekomenda na sumailalim ako sa CT scan. Doon nakita na may bahagyang pagdurugo sa kaliwang bahagi ng aking utak, at sa oras na iyon, ako ay nagkaroon na ng hemorrhagic stroke, dagdag pa niya. Dahil sa kanyang kondisyon, dali-dali siyang isinugod sa St. Luke's Hospital para masubaybayan. Nagbigay rin ng aral si Arnold sa mga netizens aniya, hindi ibig sabihin na kung pakiramdam mo ay ayos ka, ayos ka na talaga, ang pakiramdam na maganda ay hindi nangangahulugang maganda na ang kalagayan, pakinggan mo ang iyong katawan, traidor ang hypertension, palaging suriin ang iyong BP, sabi ni Arnold.